Wow! Si Buddy ay sobrang swerte. Tingnan mo, ang laki ng butong nahukay niya. Tuwang-tuwa siya. Yehey! Akin na ito! Ang sarap siguro nito. Dali-dali niya itong iuuwi para makain. Masayang-masaya si Buddy at nagmadaling umuwi. Pero ano kaya ang kanyang madadaanan? Hala, may ilog pala dito. At may nakita siyang kakaiba sa tubig. Ano kaya yon? Naku, may ibang aso pala dito. At may dala ring buto? Abay, mas malaki ang buto niya. Gusto ko yun. Dapat kong makuhang butong yun para sa akin. Hala, Buddy, wag! Hindi mo ba alam na anino mo lang yan? Naku, nahulog ang buto. Dahil sa kanyang pagiging sakim, mawawala na ang kanyang masarap na buto. Hala, tinangay ng agos. Sayang na buto. Wala na siyang makukuha pang muli. Umuwi siya ng walang buto. Kaya tandaan, huwag greedy, okay?